Noong gabi ng September 2017, may mga putok ng baril ang umalingawngaw sa isang mapayapang lugar ng Everett ang ikinatakot ng lahat para sa kanilang buhay. Ngunit ang mas nakababahala pa rito, ang mga putok na yon ang naging dahilan ng pagkamatay ng isang mapagmahal na tiyahin na si Alicia. Siya ay pinagbabaril sa mismong pintuan ng bahay ng kanyang kapatid. Bakit nga ba nagawang patayin ng salarin o mga salarin ang babae na ang nais lamang ay mamuhay ng payapa at masaya? Tunghayan natin kung paano natuklasan ng mga otoridad ang isang nakakagulat na planong murder for hire na nangyari kay Alicia.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At pakifollow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Alicia Michelle Canales McGurry, na tinatawag ng pamilya bilang si Punky, ay ipinanganak noong October 29, 1992 sa Mount Vernon, Washington, USA. Siya ay isa sa limang mga anak ni Manuel at Michelle Canales. Noong July 2017, ikinasal siya kay Bradley McGurry sa isang magandang beach ceremony ng Deception Pass. Matapos ang kasal, ang mag-asawa ay nanirahan sa Birds View. Nagtatrabaho si Alicia sa Life Care Center sa Sedro-Woolley bilang Certified Nurse Assistant o CNA. Inilarawan siya ng mga taong nakakakilala sa kanya bilang isang individual na mahilig mag-alaga ng mga tao at laging gustong tumulong sa lahat. Maliban dito, siya rin ay isang napakalambing na tao na laging tinitiyak na siya ay makapagsasabi ng I love you kapag nagpapaalam ito. Dagdag pa, siya ay mahilig na magpalipas ng oras sa kanyang outdoors activities. Sa katunayan, nasisiyahan siyang gawin ang camping, snowboarding, hiking at nature walk. Noong September 20, 2017, pinagpasyahan ni Alicia na alagaan ang kanyang tatlong pamangkin sa kanyang kapatid na si Amanda Canales. Dahil si Amanda ng mga panahon na yon ay nasa out of town sa New York para sa isang business trip. Kaya sina Alicia, ang tatlong mga pamangkin at ang live-in nanny para sa tatlong mga bata ay nasa bahay ni Amanda sa Everett, Washington. Mga bandang 1:56 ng madaling araw, nakatanggap ang Snohomish County Sheriff's Office ng tawag mula sa live-in nanny ni Amanda. Ayon sa nanny, nakarinig umano siya ng mga putok ng baril at natagpuan niya si Alicia na nakahandusay sa sahig malapit sa pintuan na wala ng buhay at naliligo na sa sarili nitong dugo. Dahil sa natanggap na ulat, agad na dumating ang mga pulis sa bahay ni Amanda sa pangunguna ni Deputy Art Wallen. Ayon sa paunang pag-iimbestiga ni Deputy Wallen, may nakita siyang mga dugo sa labas, sulok at malapit sa pinto.
Kaya naman maaaring malapit lang sa pinto si Alicia nang ito ay binaril kaya nakapasok rin ito kaagad. Pagkatapos, nakakita rin ng pulisya ng ilang basyon ng bala sa labas ng bahay. Kaya ito ay pinaniniwalaan na ang bumaril ay nakatayo sa likod ng sulok ng pinto habang hinihintay si Alicia na sumilip sa labas upang makita kung sino ang nasa pintuan. At maaaring pagkasilip, binaril ito ng isang beses mula sa labas ng bahay at pagkatapos tatlong beses pa sa loob mismo ng pintuan. Matapos ang paunang pagsisiyasat, nagtanong-tanong ang mga pulis sa paligid. Sa kabutihang palad, isang kapitbahay ang nakakita sa isang lalaki na may taas na humigit kumulang 6 foot na tumatakbo palayo sa bahay ni Amanda. Matapos marinig ang paglalarawang ito, naniniwala si Deputy Wallen na ang bumaril ay ang dating asawa ni Amanda na si Kevin Lewis. Dahil ito sa nakaraang report para sa mga sitwasyon ng karahasan sa tahanan ni Amanda na gawa ni Kevin, na kung saan madalas tumutugon sa mga ulat ay si Deputy Wallen. Maliban dito, sumang-ayon din si Amanda na malamang na may kinalaman si Kevin sa nangyaring pagpatay, na maaring siya ang target nito at hindi si Alicia. Dagdag pa, pahayag ni Amanda na dating militar si Kevin, kaya nagkaroon ito ng mga pagsasanay. Kaya nga dahil sa takot, pumunta noon si Amanda sa korte para kumuha ng protective order laban kay Kevin, na kung saan ito ay nilabag niya. Dahil dalawang beses nangyari na pumunta si Kevin sa bahay ni Amanda upang subukang pumasok sa loob. Gayunpaman, sa hindi sinabing dahilan sa dalawang pagkakataon na yon, hindi naaresto o nakasuhan si Kevin kahit minsan. Maliban sa insidenteng nabanggit noong June 21, 2017, binugbog si Amanda sa driveway habang bumababa siya ng kanyang sasakyan. Sinabi ni Amanda na hindi niya nakita kung si Kevin iyon dahil nagkaroon siya ng dugo sa kanyang mga mata. Gayunpaman, naniniwala si Amanda na alam niyang si Kevin yun. Matapos ang mga pahayag ni Amanda, agad na pumunta ang pulisya sa bahay ni Kevin para kausapin ito. Ibinalita nila sa kanya na nagkaroon ng pamamaril sa bahay ni Amanda, ngunit buhay si Amanda. Matapos marinig ito ni Kevin, hindi man lang ito nakitaan ng pagkabigla o pag-aalala para sa mga anak na kasalukuyang nasa pangangalaga ng kanyang dating asawa. Bagkus, sumagot siya kaagad na siya ay magdamag na nasa kanyang bahay kasama ang kanyang ina at kapatid na babae, na kung saan ang alibay naman na ito ay pinatunayan ng kanyang ina at kapatid na babae. Kaya dahil dito, naghanap sa paligid ang mga pulis ng anumang surveillance footage para patunayan na nagsisinungaling si Kevin. Sa kabutihang palad, ang isa sa mga kapitbahay ay may kamera na nakatutok sa direksyon ng driveway ni Kevin.
Makikita sa footage na ang mga oras ng 1:12 a.m. na may dumating na kotse sa driveway ni Kevin at sa isang figura, pinaniniwalaang si Kevin ang pumasok sa passenger seat. Makalipas lamang ng 3 minuto, mga 1:15 a.m., umalis ang sasakyan sa bahay nina Kevin. Sa mga oras na 1:34 a.m., bumalik ang kotse at makikita si Kevin na naglalakad pabalik sa loob at di na lumabas pang muli. Kaya nagulat ang mga pulis na nasa bahay si Kevin noong 1:56 a.m. na matatandaan, ito ang mga oras na nakatanggap ang pulisya ng tawag mula sa live-in nanny ni Amanda. Kaya nangangahulugan na hindi si Kevin ang gumawa ng pagbaril kay Alicia. Samantala, ipinadala ng pulisya sa Washington State Crime Lab ang mga shell casing mula sa pinangyarihan ng krimen para sa pagsusuri. Batay sa pagsusuri, ang mga bala ay isang Russian brand na tinatawag na Tulamo. Ngunit kahit na nakuha ang mga shell casing at ang kanilang pangunahing suspect ay si Kevin, wala na silang ibang makuhang ebidensya o impormasyon upang malutas ang kaso ni Alicia. Kaya dahil dito, 11 buwan ang lumipas, naging cold case ang kaso ni Alicia. Gayunpaman, isang babae sa Spokane ang nakipag-ugnayan sa pulisya noong August 2018. Kaya hindi sigurado ang pulisya kung ano ang iisipin dahil ang Spokane ay mga ilang oras ang layo mula sa Everett. Nakipag-ugnayan pa rin sila. Ayon sa babae, siya ay dumalo sa isang party at nakilala niya si Angelica. Na ayon sa pinagyayabang ni Angelica na may binaril sa ulo, na may nakatayo sa likuran ng pinto na gunman at may maling tao ang napatay. Pagkatapos, tinanong ng babae kung si Angelica ba ang bumaril. Ang sabi ng babae ay hindi, dahil ang sinabi ni Angelica na ang boyfriend nitong si Geraldine Phelps ang bumaril. Dahil sa impormasyong nakuha ng pulisya, agad na naghanap ng social media si Detective Eric Fagan ng patungkol sa pangalang Angelica. Kaya hindi nagtagal, nalaman nila na ang Angelica ay isang alias lang nito at ang tunay nitong pangalan ay Alexis Hale. Batay sa pagsisiyasat sa kanilang social media accounts, nalaman nila na ang kasintahan ni Alexis ay si Geraldine. Maliban dito, alam na din ng pulisya na si Geraldine ay pinsan ni Kevin na nangangahulugan lang na malamang na may kinalaman si Kevin sa pagpatay kay Alicia. Kaya naman hindi nag-aksaya ng oras ang mga pulis, kaya nakakuha pa sila ng ilang impormasyon patungkol kina Alexis at Geraldine sa pamamagitan ng kanilang mga social media at mga talaan ng telepono mula noong gabi ng September 20, 2017. Sa oras na 3:47 a.m., nag-post si Alexis ng Snapchat na video ni Geraldine na nagpapaypay ng pera.
Nagpost din si Alexis ng ilang mga larawan ng kanyang sarili na may hawak na pistol na pinaniniwalaan na ito ang ginamit sa pagpatay. Ginamit ng pulisya ang social media ni Alexis upang matukoy ang kanyang lokasyon bago ang pagpatay. Noong 12:49 a.m., nagpost si Alexis ng Snapchat video habang nagmamaneho siya sa interstate malapit sa tahanan ni Amanda. Nakakuha rin ng search warrant para sa mga telepono nina Kevin at Geradon. Kaya nalaman nila na ipinakita ni Kevin kay Geradon kung saan nakatira si Amanda at hinanap naman ni Geradon ang address sa kanyang Google Maps. Dahil sa mga nakuhang ebidensya at nalaman ng pulisya, agad na inaresto si Kevin at kinasuhan ng domestic abuse upang hindi magkaroon ng pagkakataon na saktan si Amanda at ang mga bata. Samantala, inaresto rin sina Geradon at Alexis. Pagka-aresto sa mga salarin, inaasahan ng pulisya na isa sa kanila ang magtatapat, ngunit hindi nila akalain na si Geradon ito. Ayon sa pag-amin ni Geradon na binayaran siya ni Kevin ng $2,400 para patayin si Amanda. Ngunit hindi niya alam na maling tao ang kanyang nabaril. Matapos ang pag-amin, dinala si Geradon sa lugar na pinangyarihan ng krimen upang i-reenact ang pangyayari noong September 20, 2017. Batay sa pahayag, habang ginagawa muli ni Geradon ang mga pangyayari, siya umano ay nagtago sa sulok ng pinto sa labas, habang kumatok naman si Alexis sa pinto. Sa panahon na yon, binuksan ni Alicia ang pinto at agad naman siyang binaril ni Geradon. Patuloy sa salaysay ni Geradon na nagawang tumakbo at isara ni Alicia ang pinto. Ngunit binuksan niya ito, ipinasok ang kanyang baril sa loob at nagbaril pa ng 3 beses. Pagkatapos, tumakbo na siya paalis nang hindi niya tinitingnan kung patay ang taong kanyang binaril. Matapos ang pag-amin noong 2020, sina Geradon Phelps at Alexis Hale ay kinasuhan ng first-degree murder. Habang pumayag naman si Geradon na tumistigo laban kay Kevin. Kaya sa huli, si Geradon ay tumanggap lamang ng hatol na 31 at kalahating taon para sa kasong pagpatay. Habang si Alexis naman ay sinentensyahan lang ng 15 taon dahil sa pakikipagtulungan niya sa pagpatay. Sa kasalukuyan, si Geradon ay nananatiling nakakulong sa Clallam Bay Correction Center sa Clallam County, Washington. At si Alexis naman ay nagsisilbi ng kanyang sentensya sa isang correctional facility sa Washington. Samantala, unang hinatulan si Kevin noong 2018 ng dalawang bilang ng second-degree assault dahil sa pag-atake kay Amanda. Kaya siya ay nakatanggap ng 39 na buwan na pagkakakulong. Pagkatapos, noong November 2021, nahatulan naman siya ng first-degree aggravated murder at first-degree conspiracy sa pagpatay. Noong January 2022, si Kevin Lewis ay sinentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong nang walang posibilidad na makakuha ng parol. Kasalukuyan, siya ay nananatiling nakakulong sa Washington State Penitentiary sa Walla Walla County.
Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Chicho Miocho from China, Mary Ann Ortiz and family from Lipa City, Batangas, at Ashley Arsubal from Dubai. Sana po ay tama lahat ng bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais niyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Alicia Michelle Canales McGurry. Ako po si G, maraming salamat.